Hinihikayat ko kayo, huwag nating hayaang maapektuhan tayo ng mga naririnig o nababasa natin sa social media. Bagkus, gamitin natin ito bilang isang paraan para pagbutihin pa natin ang ating mga tungkulin. Kayang-kaya natin baguhin ang imahe ng institusyong ito sa pamamagitan ng tapat, masipag at makabuluhang paglilingkod. Uulitin ko po, iisa lamang ang ating tunay na layunin, ang kapakanan ng ating mga mamamayang Pilipino at hindi ang pangsariling interes. Ipapasa natin ang mga batas na makakatulong sa ating mga nasasakupan at maglilingkod ng may dangal, prinsipyo at paninindigan. At para sa ating mga kawani, ang haligi ng Kongreso, hayaan ninyong sabihin ko na ito simula sa aking puso. Darating din ang araw na hindi ninyo kailangan pang mag-alinlangan o mahiyang sabihin kayo ay empleyado ng Kongreso. Hindi na magtatagal ang bawat isa sa inyo ay makakapaglakad ng taas noo dahil kabahagi kayo at tayong lahat sa pagbabagong ating sama-samang isinusulong. Hindi tayo titigil hanggang hindi natin maabot ang mataas na kalidad ng ating serbisyo at makapagbigay tayo ng dignidad sa ating institusyon.